Ang four K program ay uh, nag-umpisa pa nung panahon ng ating former President Rodrigo Roa Duterte para maiangat ang kabuhayan ng ating mga katutubong, particularly on Bugkalots. Ang mga assistance na naibigay na ng Department of Agriculture Regional Field Office Number two ay uh, marami ng mga uh, livelihood projects. Kagaya po sa under livestock program, ang pagbibigay ng mga hayop na kalabaw, manok, pato, at uh, pag-umpisahan ng kanilang pagpaparami sa mga hayop na ito. Likewise, sa uh, high value development crops ay uh, nagbibigay din po ang D A R F O two ng mga planting materials ng mga fruit trees kagaya po ng uh, lansones, kalamansi, rambutan, saging, at mga gingers, yung luya. Likewise sa mga buto ng gulay para mapag-umpisan po ng mga katutubong Bugkalots, para maturuan po silang magtanim, mag-alaga ng hayop para hindi malimited yung livelihood nila sa pangangaso or hunting ng uh, mga wildlife.
Our Bugkalot tribe residing in our town is uh, one of the recipient of the four K program of the Department of Agriculture. Itong Kabuhayan at Kaunlaran ng Kababayang Katutubo. And this is a, a program that, uh, that the said tribe is uh, one of the beneficiary. Nakatutok ang aming Municipal Agriculture Office to see to it that the program will continue and at the same time it will subsist. And we allocate fund also, a local fund as a counterpart para mapagpatuloy itong naumpisang programa ng Department of Agriculture na four K program.
Uh, four K program plays a key role in, uh, improving and developing sustainable agricultural enterprises and profitability for the indigenous cultural communities in consideration with their custom, traditions, values, beliefs, and of course the, their interests. All of this paved way for the provision of the various agricultural interventions from the Department of Agriculture, even that of the local government units and other partner agencies. It is worthy To know that these efforts had created good, uh, harmonious uh, relationship that's bridging the gap between our uh, I P communities and that of the government. And I am looking forward that the vision of the four K program, especially in Region two, that envisions to develop a competitive and self-sufficient I C C or I Ps anchored on the appropriate and efficient utilization of its agricultural land and resources through enterprising research and extension strategies, adaptable support service, crops, livestock integration, and even public and private partnership shall be sustained. Kung magagawa natin ito, matututunan na ng ating mga kababayang katutubo na pang-araw-araw na pangangailangan ng kanilang pamilya at giginhawa ang kanilang buhay mula sa binigay at ibibigay pa natin na pangkabuhayan o galing sa ating pamahalaan. Thank you very much at mabuhay po ang four K program.
Uh, ako po si Mister Helbert Gawi po at ako po yung pinagkatiwalaan po nila na naging pinuno po ng Bugkalot Association na sinusuportahan po ng Department of Agriculture. Noong taong twenty twenty-one po ay nagbigay po sila ng mga interventions gaya po ng mga seedlings, fruit-bearing trees, tsaka mga ginagamit po naming mga kalabaw, tsaka poultry animals po. Ang kabuuan po ng membro po namin na sa association ay twenty-nine po ngayon. Sa parte naman po ng association, yung nakikita po namin is yung ngayon, yung mga true interventions ng mga Department of Agriculture, hindi na po kami bumibili ng mga buto ng tanim doon sa aming bukid. Sana ho, yung tuloy-tuloy po na suporta hanggat makita po namin yung mga katribo namin na lahat po kami ay sasabay na angat sa buhay. Very, very proud po kami, sir, na kami po ay nabibilang sa aming tribo na ginagawa po namin ang lahat ng aming makakaya para maalis po yung isa isip ng ibang tao na ang Bugkalot po ay nasa mababang level po. Sa amin po, pinapatunayan po namin na kaya po naming ipakita sa buong Pilipinas na ang tribo po ng Bugkalot ay hindi po nahuhuli.
Ako po si Lorna Larwan, sekretary po ako ng Bugkalot Dupax del Norte four K at isa po akong membro ng association. Napakalaki po ng tulong ng four K project sa amin, sir, dahil sa four K project na ito, nabuo po yung pagsasamahan namin bilang tribo dahil binigyan po kami ng mga hayop tulad ho ng kalabaw, pato at manok. Actually, kasi yung tatlong taon po is, uh, very short siguro para sabihin natin na kami ay umangat na.
Pero nakikita namin na sa pamamagitan ng programang ito ay maaabot namin ang pangarap namin na umangat ang buhay. Maraming maraming salamat po sa national government kasi through this project po is, uh, naramdaman po namin yung pagmamalasakit ng gobyerno sa mga I P katulad namin dahil, uh, sa pamamagitan ng project na ito ay ating maipapakita na ang mga I P po ay hindi tamad. Sana po patuloy pa po ang programang ito dahil alam namin na hindi po yung tribo lang ng Bugkalot ang matutulungan, kundi marami pa po tulad ng mga ibang I P. Maraming maraming salamat.
Sa ngalan po ng Asosasyon ng mga Bugkalot, uh, kami po ay nagpapasalamat sa Department of Agriculture Region two through four K project sa mga ibinigay po ninyong interventions. Lahat-lahat ho kami ay taos-puso pong nagpapasalamat at sana po tuloy-tuloy para po tuloy-tuloy po ang uh, pag-unlad po ng aming tribo. Maraming maraming salamat po.
Sige. Mabuhay ang D A Region two, mabuhay ang katutubong Pilipino, mabuhay ang Bugkalot. <laughs>